Guys, welcome to my vlog guys. May oh my God! Magandang balita. Wow! Ay, nabigla ako ngayong araw na to kasi katatapos ko lang maligo. Pumunta ko doon sa silong ng bahay namin. May nakita akong isang pulutong, isang tumpok na kulay puti guys. Ah, grabe. Nakakamangha kasi matagal ko nang inaantay ito guys, pero ngayon lang papakita ko sa inyo guys kung ano yung nakita kong isang pulutong na isang tumpok doon sa silong ng aming bahay. And guys, bago ang lahat, pakita ko muna yung mga aking, aking mga alaga.
Si Jen sunog na. Wala pa naman. Ito naman, nagugulat ako eh.
Yes guys, Jen oh nine oh four guys. Ako muna hahalili kay Jen oh nine oh four guys. Ipapakita ko na po ang itlog ng kanyang mga manok guys. Ito po ay binili ni Mami Elms Insi out and about from New Zealand po. Siya po ang nagpabili ito. Nagpabili nito. Ayan guys. Ito na guys, kay Jen oh nine oh four. Ito po yung kanyang mga alaga ng mga pato. At saka si Mami Elms Insi. Uh, ito na po yung ating inaantay. Mayroon po ako nakita na ginawa ng ating mga pato ngayon. Ngayong araw na to. Kaya nakangiti ako guys. <laughs> Pakita ko muna guys ang ating mga pato. Guys sila guys. Yung mga manok dito pa sa kulungan. Hindi ko pa pinalabas. Mamaya pa may oras po yan guys. Yan. Meron pa doon sa kulungan ng mga itik. Ang ano ko guys, uh, suspect. <laughs> Ito, yung puti na yon, yung puti na yon. Saka yun, yung isa na kulay brown. Yung magkatabi na yun guys. Alam ko yan ang gumawa ng dalawa. Siyang dalawa, silang dalawang gumawa. Kundi isa lang yung puti na lang. Yan. Guys, hawakan natin si puti. Yan. Ito guys, si puti. Ito. Nagbago kasi dito guys. Dati ito mailap, pero ngayon maamo na. Yan si Yan. Yan si puti. Yan. Nagugutom. Tapos ito yung sasabi ko yan. Pero mailap pa rin siya. Yan. Pero ito si puti hindi na. Yan si Ducky. Yan, si Ducky. Ito yung kanilang malaki. Yan. Laki no? Yan. Dalawang kilo mahigit. Mister Bot si puti. Ito mga itik. Kasi Ducky. <laughs> Galit na naman pag inistorbo oh. Galit na galit siya oh. Yan oh. Galit na galit pag inistorbo kumakain. Yan.
Ito yung puti. Malamang ito guys yung nagtumpok doon sa silong ng bahay. Ano? Ready na kayo guys para makita nyo yung mga sinasabi ko na tumpok doon sa silong ng bahay. Pakita ko na sa inyo. Tara na guys. Samahan nyo na ako. Tara. Huwag kayo mabibigla guys ha. Ako nabigla eh. Punta na natin. Pakita natin doon sa silong. Ayan na guys. So ayan na. Ayan.
Oh my God! Wow!
Ito dyan ah. Ayan guys. Ito po yung itlog ng aking mga pato. Oh, ang dami. Count natin. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two. Ito. twenty-two guys. Guys, nakita niyo lahat yung itlog ng aking alagang papa. Sponsor na bumili niyan si Elms N C Out and About at kay Jen oh nine oh four. Ang inyong lingkod guys. Akwak. Yan guys. Maraming salamat sa lahat na nanood sa vlog nito ni Jen oh nine oh four guys. Thank you very much. God bless us all. Maraming salamat doon sa nangitlog na pato ni Jen oh nine oh four na binili ni Mami Elms N C. Thank you guys. Bye-bye. Kwak kwak.